Yan, isang magandang magandang umaga mga kataktika. Mega love shoutout sa buong Pilipinas at sa buong mundo. Sa ating video na i-share ko sa inyo today, ito ay ating personal na experience. Disclaimer lang, hindi po tayo eksperto. Subalit itong ating i-share ay ang ating aktual na karanasan sa pag-aalaga ng manok sa loob ng 3 taon. So ito mga kataktika, ang unang tip para makatipid sa pagkain ng manok. Subalit siguradong ito ay masustansya at magbibigay ng malusog na pangangatawan sa ating mga alagang manok ay ang lahat ng mga gulay na makukuha natin sa ating bakuran. Tama na rin yung mga kataktika, gulay at prutas na makukuha sa ating bakuran, ihalo sa mga nabibili na commercial feed. So dito mga kataktika, meron tayong malunggay, a superfood. Yan, alam naman natin kung anong nutrients ang naibibigay niyan sa ating pangangatawan, gayon din sa ating mga alagang manok. So meron tayong malunggay, papaya, patola. Yan ang ating isasama sa ating pagkain ng manok ngayong araw na ito. So ito yung unang tip. Ang lahat ng mga gulay at pagkain, prutas at balat ng mga prutas na makukuha sa ating bakuran o sa bahay. So yan mga kataktika, ang gagawin natin sa lahat ay hihiwain natin ng maliliit. Ayan, kita nyo, not fit for human consumption. So hihiwain lang, sabi nga, tadtarin natin mga kataktika, at pagkatapos tatadtarin, yan ay ating pagsasama-samahin. Yan. Hiwa-hiwa lang dahil meron tayong mga maliliit na sisiw. So para sa lahat yan, sa sisiw at saka sa malalaking manok. So ito yung malunggay. Lagyan natin ng tubig. Yung tubig na ginagamit natin, kung tubig ulan yan, maganda. Tubig balon, mas maganda. Pero kung yan ay galing sa gripo, eh, kinabukasan nyo na gamitin, stock nyo lang overnight. So ito mga kataktika, tanggalin natin yung sapad ng ay at yung extract. Yan na ay ating painom sa alagang manok. Yan, lagyan ng mais. Mais. Bio 2. Darak mais at darak palay mga kataktika. So halu-haluin lang natin yan.
Yan, pagsamasamahin at pagkatapos ibibigay sa ating mga alagang manok. So ito mga kataktika, kung meron kayong mga sisiw, ang gawin nyo muna, kung hindi pa sila sanay sa ganitong pagkain, lagyan nyo muna ng Bio 1 or Bio 2 sa ibabaw ng inyong mga minix na pagkain. Yan, ibigay sa alagang mga sisiw at una-unahan. O, sisiw pa lang, introducing na sa kanila ang ating formulang matipid pero may magandang benepisyo sa kanilang kalusugan. At ito may mga 45 days mga kataktika, dahil ayaw naman natin na masyadong mataba. Kaya binibigyan na natin ang ating formulation na may gulay at prutas. Ngayon din sa ating mga silky chicken, silky, crossbreed, henasil, lahat ng ating alagang manok, yan ang ating ipinapakain. So mga kataktika, yung tip na ibinibigay ko sa inyo ay ayon sa aking personal na experience. Ang pagpaparami ng manok sa pamamagitan ng paggamit ng mga gulay at prutas na nakukuha sa ating bakuran. Makakatipid ka ng hanggang 60% mga kataktika sa iyong pagkain, subalit hindi makukompromiso ang kalusugan ng iyong mga alagang manok.